Isang kilalang vlogger sa Saudi Arabia ang na-offload sa airport. Ang nasabing vlogger ay patungo sana sa United Arab Emirates dahil di umano hindi siya na-isyuhan ng kanyang amo ng tinatawag nila sa Saudi na exit re-entry visa. Sa sobrang sama nga ng loob ng nasabing vlogger ay nabanggit nito sa kanyang post na hindi nito mapapatawad kung sino man ang may pananagutan sa nangyaring ito.
Hindi ko kayo mapapatawad.
At para nga sa detalye at kung anong nangyari noong araw na iyon, panuorin natin ang video na to.
Ito na yung ticket ko papuntang Dubai. Gusto kong sumigaw. Gusto kong magwala dito sa airport. Pagdating ko dito, hindi pala ako binigyan ng exit visa, re-entry. Sa tulad ko, paghihinalahan pa ako. Nag-close yung border ng Emirates Airline, hindi ako nakalipad. Kasi sa immigration, hindi ako pinapasok. Kagabi, nagmakaawa ako, bigyan niyo ako ng re-entry visa. Guys, yung feeling na gusto kong sumigaw, gusto kong magwala dito kasi yung sakripisyo ko, yung pagpupuyat ko, tsaka yung perang nagastos, although wala akong ginastos dito, pero hindi ko alam yung pakiramdam ko ngayon eh. Social media influencer ako, na may 1 million followers, tatakasan ko employer ko sa ganong paraan. Like what the hell naman? Hindi ko sukat akalain na, alam niyo, gusto kong, hindi ko talaga sukat akalain na ganito yung gagawin nila sa akin eh. Hindi ako nagkulang sa trabaho ko bilang endorser. Pero nasasaktan ako deep inside. Gusto kong magwala. Maiwanan ka sa flight. Nakakapagod. Wala pa akong kain simula kagabi. Tapos madadatnan ko dito, hindi pala ako nakalipad. Kasi hindi ako binigyan ng re-entry visa ng amo ko. Yung sobrang saya ko, aalis ako ng bahay. Nag-impake ako. Pagdating ko dito, hindi pala ako makakalipad.
Ayokong ibaba yung pagkatao ko dahil lang sa hindi ako nakapag-flight, pero sana yung respeto man lang nila sa akin pagbigyan na ako makalipad ng Dubai sa isang linggong pananatili sa Dubai. Babalik at babalik ako sa Saudi kasi may re-entry kung binigyan sana ako. Ba't ganito yung mga amo? Gusto ko magmura ng sagad hanggang buto nila. Hindi pa ako kumakain simula kagabi. Kasi nag-impake ako hanggang ngayon. Fasting pa rin ako hanggang ngayon. Alas 8 na. Nakakapagod. As in, nakakapagod tong ginawa nila. Nakakapagod. Hindi. Tulad ko ba ng mga influencer, tatakasan ko pa sila sa ganitong pamamaraan? Kung gusto ko silang lokohin, lolokohin ko sila, pero ayokong karmahin. Ayokong makarma dahil sa ginawa kong panloloko. Pero yung ginawa nila sa akin ngayon, hindi makatarungan, hindi makatao to. Influencer ako, tatakasan ko kayo? Influencer ako, gagawan ko kayo ng hindi makatarungan? Anong pambababoy ginawa niyo sa akin?
يرجى الانتباه، يمنع التدخين بما في ذلك السجائر الإلكترونية في جميع وسائل ومرافق شبكة النقل العام.
Wala na akong lakas guys, napapagod na ako as in. Tapos yung gagawin nila sa akin, ganito pa.
Attention please. Passengers are reminded that smoking and electronic cigarettes are not permitted anywhere on the public transport network.
Sabi nung employer ko, kinuwento niya dun sa kaibigan ko, baka takasan niya ako. Hindi pa tapos yung kontrata niya, baka hindi siya bumalik ng Saudi. Anong panghihinala yun? Sa tulad ko ba na to, panghihinalaan niyo pa ako magko-cross country ako ng Dubai na hindi ako babalik ng Saudi?
يرجى الانتباه، يمنع تناول الأطعمة والمشروبات في وسائل النقل العام.
Hindi, hindi ko kayo mapapatawad. Pagod na pagod na ako, wala pang kain.
Attention please. The consumption of food and drink is not allowed inside vehicles of the
At para sa kaalaman ng mga kababayan nating nagtatrabaho sa Saudi Arabia, sa ganitong paraan nyo, pwedeng ma-check ang status ng inyong mga exit re-entry visa. Kung sakaling nakabase nga kayo sa bansang Saudi Arabia at magta-travel papuntang ibang bansa. Ito po ang paraan para malaman ang status ng inyong exit re-entry visa or kung na-issuehan ba kayo nito para siguradong walang aberya bago tayo pumunta ng airport. Panuorin natin ang video na to. So para po sa kaalaman ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga nakabase sa Saudi Arabia at gusto po nating i-check ang ating exit re-entry visa, ito lamang po ang gagawin natin.
Una po, kailangan po nating mag-login or kung may application po ng ganitong website ay pwede nyo pong i-download sa inyong mga mobile phone. So ang gagamitin po natin ngayon ay from website. Pupunta lamang po tayo sa www.absher.sa. Pag open nyo po ng website na yan, ito po ang makikita nyo. May makikita kayo ditong government, business at individuals. Ang pipiliin po natin ay individuals. Pag-click po natin itong individuals, dito po tayo mapupunta sa page na ito. Makikita nyo po, naka-Arabic po siya at para ma-change po natin yan sa English, i-click lang man po natin itong English. At pag na-click na po natin yan, magbabago na po yung pinakang screen nito. Magiging English na po ito. Ang gagawin po natin, kailangan lang natin dito mag-login gamit ang ating username at ID, then yung password. Ilalagay po natin dito yung ating IKAMA number at yung ating password. Kapag po na-enter na natin yung mga information natin dyan at maglalagin na po tayo, ito po ang lalabas. Makaka-receive po tayo ng verification code na isasend sa ating mga mobile phone. Once na nakareceive na po tayo ng OTP galing sa ating mobile phone, i-enter lang po natin dito at pag na-enter na po natin yan, ganito po ang lalabas. Magkakaroon na po tayo ng access kung paano natin ma-check yung ating mga exit re-entry visa status. Ang gagawin po natin, punta lang po tayo dito sa may portion ng electronic services. May makikita po tayo diyang search. I-type lamang po natin dito sa search bar ang exit. At automatic po, lalabas na po dyan ang exit and re-entry visa status. Select lamang po natin yan at lalabas na po ang information na ito. Once po na lumabas na po ang information na ito para ma-check natin ang ating exit at re-entry visa status, fill upan lamang po natin ang mga sumusunod na information. Nakalagay po dyan, kailangan natin ilagay dito ang IKAMA number. So mapapansin niyo po, nakalagay mandatory, mayroon pong asterisk, then passport, visa number, at dito po sa enter image code, yan nakikita niyo pong number na yan, yan po yung i-enter natin dito sa box na ito. And then kapag kompleto na po yung information na nilagay natin dyan, click lamang po natin yung view at automatic po lalabas po dito yung information natin kung tayo po ay may valid exit re-entry visa. Ito pong example natin na ito ay nakalagay dito ay multiple visa. Pero kung nakabasa kayo sa Saudi at magta-travel kayo palabas ng Saudi at babalik pa rin naman, pabalik ng Saudi after mag-travel ng ilang days, makikita nyo po riyan ang status ng inyong exit re-entry visa. So ito po ay gagawin natin kung sakaling lalabas tayo ng Saudi at babalik pa rin ng Saudi para maiwasan po nating ma-offload katulad po na nangyari sa sikat na vlogger. So yun lamang po mga kabayan, sana po ay may natutunan kayo kung paano mag-check ng exit re-entry visa kung sakaling magta-travel palabas ng Saudi para hindi tayo magkaroon ng problema pagdating natin sa mga airport. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.